Mahilig ka rin bang dumayo para magsimba? Ako si MOM MYRA na isang maestra. Ito ang labas ng Simala Shrine, Cebu. Madadaanan mo ito bago ka dumating o makapasok sa loob mismo ng simbahan. Maraming nag-aalok dito ng mga kandila o dili kaya mga damit na pwedeng rentahan kasi bawal ang maikli o sleeveless o masyadong revealing na damit. Kailangan magsuot ng disente at nararapat na damit para sa banal na lugar. Katulad ng bunso kong anak na yan, ang damit niya is sleeveless kaya nag-rent siya ng pambalabal para makapasok siya sa loob. Libre ang entrance dito at walang binabayaran pero pwedeng magbigay ng donation. Ito nga ang Simala Shrine na matatagpuan sa Marian Hills, Lindogon, Sibonga, Cebu. Kilala ito bilang lugar ng Birheng Maria. Ito ay tanyag sa malakastilyong disenyo at ganda ng estruktura. Dinadalaw ng libo-libong deboto na nananalig para sa kagalingan, trabaho, pag-ibig at iba pang mga kahilingan. Makikita dito ang iba't ibang kulay ng kandila. Yung pula, ibig sabihin pag-ibig, dilaw ay karunungan, ang berde ay kasaganaan at ang puti ay kalinisan o kapatawaran. Naikukumpara nga ito sa Vatican City sa Italy dahil sa hawig ang architecture na parang European churches sa Rome, Italy. Kaya tinawag na Vatican of the South dahil sa kanyang disenyo. Ito na ang nakita kong pinakamaganda at pinakamalawak na simbahan. Hanggang sa muli, maraming salamat. Like and follow for more. Bye!